What's up guys? Kaka-scroll ko sa Facebook guys, nakita ko yung Domino's Pizza dito sa Spain. Parang masarap to kainan guys. Tara, samahan niyo akong lumabas pagkatapos ko mag-duty. Alright. Ayun guys, kasama ko nga pala dyan si A B Leeward eight to twelve watch. At nandito na kami sa Domino's Pizza guys, mga fifteen minutes walk lang. At nag-order na nga kami ng Hawaiian at saka pepperoni. Ito yung best seller nila guys. At yun guys, after uh, ten minutes, sinerve na yung food at unang tikim. Yun, masarap guys. Nag-crave talaga ako sa pizza guys. Sobrang laki guys, twelve inch at saka nine euro point ninety-nine cents ang price guys. Uh, tapos yung drinks naman ay two euro each, unlimited drinks na po. Yun, kumuha tayo ng yellow. Tapos dito sa naranja guys, orange flavor soft drinks. Medyo masarap naman yung soft drink guys, kaso hindi ako mahilig sa soft drinks, kaya tara kain na lang tayo ulit. Pepperoni guys. Mmm, masarap. <laughs> Crispy yung ano guys, guys yung dough, yung parang tinapay sa ilalim, tapos crispy yung tawag nito, pepperoni, tapos masarap yung cheese. Walang taong kumakain dito guys. So ayun guys, kami nga pala yung unang first customer na nag-dine in. At uh, sobrang busog namin guys, di namin naubos yung pizza. May natirang dalawa pero hindi na namin naubos at uh, iniwan na lang namin guys. So ayun, uh, thank you for watching and God bless and keep safe mga kabaro.